Good morning! It's currently four thirty-two A M And we're here in Flemington Market. Grabe, di ko in-expect ba na ganito. Sobrang daming tao pala. As in. So, hinahanap namin yung may ukay-ukay. Kasi sobrang mura lang daw. Basta, ano, ganitong oras. Nung nakikita ko yung mga gulay sa ganitong oras, I feel like I'm at home. Kasi alam niyo naman, yan yung kinalika-, kinalakihan ko, ang magbebenta ng gulay. Hmm, nakakamiss. So ito guys, nakita namin yung may mga ukay-ukay. Let's see kung mura nga ba talaga. Uy, ang cute ng sasakyan na to. Ah, ano yun? So marami dito. Yan. Yung display. Yan. So guys, it's here. Cute nito. Pero I have enough jacket pa man. Uy, wala, may mga bag. I like bag. O M G. Magkano to? Cute nito. Ay, ang dami. Meron pa dun. So, ayun. Kung naghahanap kayo ng mga murang ukay-ukay here in Australia, punta kayo dito sa Flemington Market. Mga around, open dito, twelve A M. Ah, hindi. one A M hanggang five, ah, hanggang two P M. Yes. So, pero mga ganitong oras, twelve hanggang five A M, sobrang bago pa. Like, bagsakan pa talaga. From, ano, fresh from, from, <laughs> anong tawag yan? Basta galing pa sa, ano, um, mga tendera. <laughs> Lutang na ako. Fresh from, wala akong maisip na word. <laughs> Basta bagong bagsakan pa talaga, bago pa lahat. So, yun lang. And now, bago kain na tayo. Ano kayo? Um, customer or trabahante? <laughs> <laughs> Guys, ang sexy nito. Oh my gosh. Uy, this is so cute. Mm-mm. Be ang likod. Pina X X. Uy, I like this one. Ay, mga dress pala to. Hindi ko napansin. Okay. Mamili muna ako, guys. I have to focus. Char. Ah, ala, ito oh. Ito yung price. three for ten dollar. Yan. Magkano yan? three for ten. And here, may mga shoes. Two. Ala, guys! Oh my gosh! Ang cute nito. Oh, meron pa. Magkano kaya to? And here, alam, alam niyo, ang lamig dito sa Australia. Tapos ito, oh, may pair na siya. Adidas. Diba? Oh, pair siya, guys. Perfect pang gym. La, ang ba-branded. Guys, may brand talaga ang mga ano dito. Ang mga branded, promise. Like this one, Adidas. Oh, tapos with pair pa siya, may partner. Grabe, ang mumura lang pala talaga. Guys, yung sinabi ko sa inyo, itong branded na mga pang-workout for ano, workout clothes here. Ang dami pa nito, as in here. Tag three for ten lang. Tapos tingnan niyo ang short. Oh, gusto ko tong kunin kahit sobrang lamig dito palagi. Pero wala lang. I feel like gusto ko. Guys, three for ten lang. Can you believe it? Ang mura nga lang pala talaga. Oh, see. Oh my gosh, guys. Ito yung mga napili ko. Ang gaganda ng tela. Tingnan nyo nga naman. Oh, kahit di ko pa yan i-zoom in. Halatang mamahalin at napaka-branded. Ang dami nang napili ko. Ayan. Dapat tatlo lang. Ito may pair. Sobrang hilig ko sa mga workout clothes. Hindi naman ako nag-gym. Like, minsan lang. Nag-gym ako twice. Tapos nagdi-day off ng one year. <laughs> Nalilito ako, but I have to choose. Kailangan may i-let go. Hmm. So, yan. Basta ito may pair. Hindi ko yan i-let go. So, ito sa tatlo. Itong short. Ah, hindi ko yata to kasya. Parang feeling ko nagbago na yata ang buhay ko ngayon. Parang ang liit nito for me.
Wag na lang to. Kasi malamig naman dito eh. Hindi ko masyadong ano, nagagamit. Ay, ga! Oh my gosh. May nakita na naman ang mata ko. Ano ba yan? Ay, nako. Ang ganda. Oh gosh. Okay, may napalit. Ah, ito oh. Pero ito, wag na lang to kasi pangit. May ganyan. Bye ka na sa akin. Pero ito talaga. Ah, this one. Ah, nalilito na ako. Ito, medyo malaki. Ah, wag na yan. So, ito. Yon. Ito, ito. Akala mo naman talaga nag-gym, no? Ano yan?
Not, ah, uh, I don't know.
Wala.
Pero maganda ang forma niya kasi.
Lacoste, nine. Okay. three, four, ten. Uy, oo, sakto lang talaga. Sa kapatid mo, may ano, yan, maluwag yan, malaki.
Ang Converse maganda.
Ito, sakto to sa kapatid mo. Magkano to? Oo, saktong-sakto to sa kapatid mo, Reyna.
Hindi ko alam. Tanong natin.
Guys, na-amaze ako sa Puma. Yung sinukat ko kanina, tag ten dollars lang. Napaka-branded. Inano namin yung tela, lahat. Oh my gosh, yun. Binili ng pinsan ko.
Par, maganda.
Ah, as in, grabe, ang mura lang.
Gagi, maganda par.
So guys, merong branded bag. For example, this one, this is for only twenty dollars. Coach, Coach na siya. As in, ang dami ko dito. Ang mura. <laughs> Na-amaze ako. Um, how much is this? Kasi plano ko bumili ng Puma na shoes na color white. Ano na nangyari sa buhok ko? Pagpasensyahan niyo na. Kasi wala pa akong tulog. So yun, plano kong bumili ng Puma na shoes din. Dito na lang siguro ako bibili. Hindi na lang ako sa store. Gift ko sana sa sarili ko kasi nga, again, yun. Never pa ako nakatry ng yun. Pero okay lang. Decision ko naman talaga na hindi bumili doon sa mga store kasi alam niyo na, nagtitipid ang atin nyo. Baka may mas maganda pa.
Ay,
Or ito.
ano kaya ito?
Or yan.
Ano to?
Lilibrehin nila ako. <laughs> Sino ka dyan? Mukha nang nililibre.
Wait. Kay Janice.
Merong laptop. How much is this? Ha?
Sagana pa yan.
Guys, may mga laptop and hala, ang daming laptop dito, oh. Ano ba yan? What's here?
Mm-mm. Magkano kaya? Wala ang may-ari doon sa may laptop. Paghanap muna tayo ng iba. So, ayun. May mga, mar- medyo marami-rami akong nakita na mga Filipino na nandito ngayon. Ayun. Ang cute. Guys, meron pa dito. So, pag pupunta kayo dito, bandang twelve midnight hanggang five A M Sobrang mura lang. At uh, tsaka marami kayong pagpipilian kasi bagsakan talaga. Bago pa ba? Kumbaga, bago pa yung mga um, stocks, ganun. So, ayan guys. Tingnan nyo, may Chanel na bag. Marami pa. Cute nito, oh. Color white. Hmm? Hindi mumurahin yung sling niya. So guys, may nakita kong Chanel na bag. Ito. Ang problema niya lang is ito. Papakita. So maganda siya. Kaso ito, yung handle niya, parang may scratch na. Yan yung problema. Magkano kaya to? So pag sobrang mura, bibilhin ko. Pero pag mahal, hindi na siguro. So guys, bibilhin ko dahil tag five dollar lang. It's five dollar only. And also this one, itong color white, binalikan ko. So here, may binili pa akong isang bag. Papakita ko sa inyo mamaya. And then, five dollar siya. So, ginawa na lang three fifty. Dahil wala na akong pera, last money ko na lang. So, yun. three fifty three fifty dollar na lang. Papakita ko sa inyo later. Here, guys. So, ito yun siya. Ito yung gagamitin ko. Yan. Diba? Malaki. three four, three fifty dollar lang. Ito yung gagamitin ko sa pang-araw-araw na work. Kasi medyo malaki at marami akong malalagay. And then, dalawa yung malalaking compactor niya. May maliit. Tapos may pa sa gilid. Ano na, six A M in the morning. Kaya mo yan, Rods. <laughs> Ano pang meron dyan? Mga sapatos. So, hindi muna kami umalis pa dahil maraming paparating na bagong bagsak. Ayan! Nagtoktogaok na ang chicken! Ayan. May mga chicken din dito. Doon na banda, doon tayo kanina, may mga gulay pag Saturday. Pag Sunday na, na naman is mga ganito. Yung warehouse, yung binlog ko last time. Sa Flemington Market din. Sa previous vlog ko. So, yun.
Punta na kayo dito sa <laughs> Flemington Market. May mga helmet. So, hindi pa nagamit si Rana. <laughs> So, ayan guys, may mga gamit din dito pang bahay. So, kung bibili ka sa mga gamit dito, kahit wala kang kasama, <laughs> magkakaroon ka ng kasama.
Uy, naka...
So, we're going home. Thank you so much. Please don't forget to like and subscribe. Bye!